Dito naman po tayo ngayon sa aksyon ni Kuya Daniel ngayong araw ng Huwebes na kung saan ay bisita po natin ang ating suki at kaibigan sa Philippine Health Insurance Corporation na walang iba kundi si Mr. Raymond Acoba. Mr. Mon, good morning po.
Good morning, Miss Nina, at magandang umaga sa lahat nanonood ng Good Morning, Kuya.
Okay, at ilang araw na lang po ay matatapos na yung promo o yung tinatawag nyong mas makakamura kung magbabayad kayo bago mag-July. For next year na po yan, na 1,200.
Tama yun. Tama yun. Kasi sa darating na July 1, 2012, meron tayong adjustment sa premium contribution natin sa ilalim ng individually paying program. Dati-rate, 100 pesos per month, magiging 200 pesos per month. So that's 600 pesos per quarter.
Kumbaga na doble from 100 pesos to 200, pero naman, pero yung mga package mas mataas.
At tumaas po. At saka yung benepisyo natin, ilang beses na pong tumaas. So ngayon, Miss Nina, tulad ninyo, at saka sa iba't iba pa, yung mga hindi pa nakakapag-avail ng promo natin, dapat mag-avail na sila. Kasi sa darating na, yung July, so July 1, it's a Sunday.
Last day sa...
I believe it's a Sunday. So lumalabas July, June, 28.
Oo, June 20... Okay.
And the June 29, yun yung Friday. So dapat siguraduhin nila na dapat magbayad sila ngayon by June 29 at 29 para ma-avail nila yung promo at mabayaran nila sa parehong rate yung kanilang individually paying program.
By June 29.
So halimbawa magbabayad sila for this year and next year of 2013, 2,100 babayaran nila.
2,100. Pero advance na yon. Oo.
Opo, advance na yun.
Kasi baka yung iba kasi ma-confuse. Dapat po magbabayad kayo ng 2,100 para ma-avail nyo yung promo ng PhilHealth na kung saan 100 pesos pa rin po yung rate, pero up to 2013 na whole year na.
Opo. Per month. Yes. Bale, this year and next year.
Ayun. Right. 2,100. At kailangan magbayad kayo ba, ang last day ay June 29.
June 29.
Alright, sa atin naman po mga katanungan na ating mga kasambahay. Good morning po. Ako po si Randy Pancho Fajardo. Ang tanong ko po kasi nagbayad po ako nung last December para po sa isang taon na ang bawat buwan eh 100 pesos lang.
<laughs>
Pero ngayon, may balita po ako na 200 pesos na eh, yun na nga.
Okay.
Ay paano na po yun? Nakapagbayad na po ako para sa isang taon na 1,200. Bali wala po ba yung binayad? Please text back po from Randy Pancho Fajardo.
Randy Pancho Fajardo, hindi po baliwala yun. So bayad na kayo for 2012 kasi nagbayad kayo December, no, of last year for this year, 2012. Pero ito ho, isang payo, bayaran mo na rin yung 2013 mo before July 1, 2012 para same rate pa rin na 100 pesos per month or 1,200 yung babayaran ninyo. So bayaran mo na yung 2013 kasi pagpasok ng July 1 or July 2, 2012, magiging 200 pesos per month na. So that's equivalent to 600 pesos per quarter increment.
Oo, sayang naman yung matitipid.
Sayang.
From 2723600, meron po ba akong benefits 5 years ako sa company simula 2001 hanggang 2005? Meron po ba akong refund?
Okay, yung unang tanong, kung meron kang PhilHealth benefits, meron kung kayo po ay ma-ospital o ma-confine sa isang PhilHealth accredited hospital for at least 24 hours at dahil employed po kayo, ang nagbabayad po ng inyong premium o ng PhilHealth premium ay ang inyong employer. Tapos ang kailangan lamang po ay 3 monthly contributions within 6 months.
From 6578364, good morning, Kuya. Tanong ko lang po, yun bang beneficiary na namatay na nanay, age below 60 qualified na po?
Age below 60.
Salamat.
Pag magulang ay dideklara ng member bilang isang dependent, dapat ang edad ng magulang ay 60 years old or above. Tapos halimbawa yung member ay may asawa, pwede rin i-declare as a beneficiary. At kung may anak naman po na edad ay 20 years old pababa, pwede rin deklara bilang dependent.
From 5859020, by the way po, kompleto po ako ng requirements, MDR, payments for the last 6 months, etc. And I submitted it before kaming ma-discharge. Di ko po talaga maintindihan bakit kung nag-set ng guidelines, di naman nasusunod o sinusunod ng ospital. I'm not sure if the mistake is with PhilHealth o yung mismong ospital. Salamat. From Mark ng Quezon City.
Okay. So, malamang ina-expect ni Mark, Miss Nina, na magkakaroon na ng automatic deduction. Pero we have to qualify. Sinabi niya 6 months. Pag medical cases, kailangan po ng 3 monthly contributions prior to the month of confinement. Pero pagdating sa surgical cases, Miss Nina, kailangan ng 9 months.
Ilang months? Ah, pag surgical.
So, linawin natin kung what type of case yung nangyari sa kanya sa hospital.
This means mga cesarean operation, ano pa bang ibang surgical?
Yes, cataract surgery.
Oh, all right. So kaya kailangan talaga huwag kayong papalya. Yun kasi, di ba?
Yes, dapat tuloy-tuloy ang pagbabayad para tuloy-tuloy din ang benepisyo.
Yun ang pinaka-importante. From Elizabeth de la Cruz, hinahanapan po kasi ako ng resibo sa tuwing magbabayad. Paano po kung mawaglit ang resibo? Kinakailangan po ba talaga o kahit ID na lang po?
Okay, nakakapagtaka na bakit hinahanapan ng resibo kung magbabayad. Ang importante dito ay dapat alam yung PhilHealth ID number. Yun ang importante. Pero importante rin na itago yung resibo kasi pagdating ng availment ng benefits sa PhilHealth, no, lalong-lalo na halimbawa na ospital kayo, hihingiin po yung resibo.
From Jeff Reyes, 6 years na po akong contributor ng PhilHealth. Then nawalan po ako ng trabaho 3 months ago. Pwede ko pa po bang ma-avail yung PhilHealth benefits ko just in case? Kailangan ko po kahit hindi po ako nakahulog ng 3 consecutive months.
3 consecutive months. So halimbawa, ngayon po kayo mag-a-avail, June, ano? Tapos meron kang, bale wala ka April, May. So siguraduhin lang, ano, Jeff, ang pangalan niya. Jeff, ang payo ko na lang, huwag nating hintayin yung ganun sitwasyon, ang payo ko na lang ay mag-individually paying program ka na at mag-avail ng aming promo, no, na 100 pesos a month.
Yes.
So bayaran mo na yung for this year or bayaran mo na rin yung this year and next year sa halagang 2,100 Huwag natin hintayin yung ganun sitwasyon kasi usually hindi po kayo makaka-avail ng benefits pag halimbawa may patlang kayo ng 3 months or that's equivalent to one quarter.
Kaya nga. Okay, at ano pong hotline number?
Ayun.
Tsaka,
Ang aming PhilHealth hotlines ay 441-7442 at ang aming PhilHealth website ay www.philhealth.gov.ph. At magandang umaga sa lahat po ng teachers sa MI School at kay Teacher Tanya.
ay wow, Teacher Tanya, good morning po sa inyo. Ayan, pangalagaan ang inyong mga kalusugan at syempre magmiyembro na kayo ng PhilHealth. Maraming salamat, Mr. Raymond Acoba, hanggang sa susunod pong Huwebes.
Thank